Dahil sa bagsik ng Bagyong Uwan, tatlong barangay ang na-isolate sa Virac, Catanduanes. Nawasak ang mga bahay at apektado rin ang hanap buhay ng mga residente. Gaano man kahirap ang pagbiyahe doon, narating ito ng GMA Kapuso Foundation para maghatid ng tulong. Halong takot at kaba ang nararamdaman ni Ronald sa tuwing mababalita ang may paparating na bagyo sa bansa. Taga Virac, Catanduanes kasi sila na madalas hagupitin ng masamang panahon. Kaya ang lagi nilang panalangin, huwag naman sanang direktang tamaan at huwag maging super typhoon ang bagyo. Dalawang beses na ngang nasira ang kanilang bahay sa Barangay Dugi sa San Isidro. Yan ay nang humagupit ang bagyong Rolly at Pepito at ngayon naman nang tumama ang super bagyong Uwan. Para may masilungan ang pamilya, naghanap daw sila sa ilog ng mga mapapakinabangang panakahoy para ayusin ang kanilang bahay.
Tuwing bumaba po, may bagyo dito po, palaging nawawala po yung bahay namin. Wala na po kami na ibang lupa na matayuan po.
Dahil sa layo at hirap ng daan, madalas daw na naglalakad ng mga residente ng 2 oras papunta sa bayan ng Virac para bumili ng kanilang pangangailangan. Pero hindi ito naging hadlang para abutin sila ng GMA Kapuso Foundation. Sinuong natin ang maputik na daan. Kinailangan ding itali at hilahin ng payloader ang ating truck para makatawid ng ilog. Sa kabuuan, 4,000 individual ang ating natulungan sa bayan ng Virac.
Ito, first time natin nakapasok, yung pagkain, ano. Salamat din talaga sa GMA Kapuso Foundation na sabi nga, yung pagtatawid lang natin, buwis buhay na inihatid nila yung tulong dito sa aming malayong mga isolated na barangays.
Tuloy-tuloy rin po ang sinasagawa nating Operation Bayanihan sa Vinzons, Camarines Norte at sa Dilasag, Casiguran at Dinalungan, Aurora. Sa mga nais tumulong, maaari po kayo magdeposito sa aming mga bank account o magpadala sa Cebuana Lhuillier, pwede ring online via GCash, Shopee, Lazada, Globe Rewards at Metrobank Credit Card. Samantala mga kapuso, abangan bukas sa Okada, Manila ang pagbubukas ng biggest, longest running at star-studded bazaar ngayong Christmas season, ang Noel Bazaar. Huwag palampasin ang exciting discounts at giveaways na handog ng iba't ibang merchants. Pwede rin mapasa inyo ang pre-loved items ng ilan sa inyong paboritong Kapuso artists sa Celebrity Ukay-Ukay booth ng GMA Kapuso Foundation. Gaya ng mga gamit ng mga unang hirit nating barkada Pati na rin ang mga simple pero classy na damit na isinuot ko dito sa 24 oras na talaga namang malapit sa puso ko. Kaya huwag nang magpahuli at tara na bukas sa Noel Bazaar.